Hello guys, welcome to todays Topic T V. Hindi na nakapalag pa ang lalaking ito nang maaktuhan siya ng isang pasaherong nakakita sa kanya na dinudukutang ang kapwa niya pasahero sa loob ng bus.
Baka maano sa puso ko eh. Hindi, ano ko Sobrang tatakbo.
Nagpipigil naman ang ibang pasahero sa sobrang galit sa kanya at gusto na siyang saktan.
Hindi, natin na ano mo eh.
Gagalawin.
Huwag mo nang saktan mo.
Huwag niyo gagalawin.
Huwag mo muna kayo yan,
Pare.
Dito ka pa mga ano sa ano.
Huwag mo na galawin pare, mamaya na lang.
Agad naman siyang pinusasan pagdating ng mga pulis.
Ada na po yung uh,
Asa po yung nadukutan?
Ah, sir.
Hindi, upo ka muna, upo.
May pulis po, may,
Eh, pulis tayo matama, mas
may pulis na po dito, Maresto. Papa, manloko pa sinoli ko sa kanya. Kaya matanda na eh.
Sige lang po ah. Sige lang po.
Parang gusto na siyang kutusan ng lalaking nanggigigil na sa kanya na kanyang biniktima, buti na lang at nakapagpigil pa ito. Muntik nang madukot ang cellphone ng lalaking ito, buti na lang ay may nakakita sa kanya kaya't mabilis na napigilan ito.
Tayo, pwede ba bumaba muna kayo? Para lang po, ano, eh, ano lang natin yung ano, complaint para lang po ma, ano yung tao. Sige po, tayo sasakay din po kayo pag ano, tutulungan natin.
Ingat tayo.
Sige po, sir. Thank you.
Pasensya na kayo ha.
Sige po.
Thank you po.
Sige po.
Katunayan ng ating mga kapulisan ay patuloy na nagpapaalala sa mga ganitong sitwasyon.
Ako, ako nga pala si Police Staff Sergeant Pareño ng Pasay Police. Magbibigay lang po kami ng mga tips sa inyo kasama ng kabady ko. Kasi marami pong modus ngayon na uh, nagsilipana. Kaya ang ginagawa namin sa mga bus, chinecheck po namin lahat yan. Bago po kayo sumakay sa ganito, mga pampublikong sasakyan, bus, tsaka jeep, dapat i-secure nyo po lagi yung mga gamit nyo. Unang-una, titignan nyo lagi yung mga cellphone, pera, bag, tsaka yung mga importanteng bagay na meron kayo. I-check nyo po lagi yan. Kasi kung minsan, yung mga pasahero din, sila din mismo yung mga ano dyan, yung gagawa lang hindi maganda. Iwasan nyo po yung tinatawag na ano, yung makikipag-usap tayo sa mga taong di nyo kakilala. Kasi kung minsan, yung mga taong yan, eh, hindi natin alam na, kumbaga, nakuha, na, nakuha, nakuha nila yung loob natin. Nakuha natin yung loob nila, ganon. Kasi pagkatapos nun, Hindi nyo alam na biktima na pala kayo. Halos kad- kadalasan ganyan yung mga modus dito. Yung kukuhanin yung loob mo, makikipagkaibigan, hindi nyo alam na biktima na pala kayo.
Ingat lagi sa mga bumibiyahe, dahil usong-uso pa rin ang laglag barya modus, na sa isang iglap at pagkakamali mo ay tangay na ang gamit mo.
Yung tinatawag na laglag barya. O di kaya, uh, yung sasabuyan ka ng ketchup, mga ganon. Tapos, halimbawa, dadaan ka dito. Sasabihin sa'yo ng tao na, ay ate, kuya, nalaglag po yung barya nyo. Eh ikaw, siyempre, iniisip mo, pera mo yon. Yuyuko ka, hindi mo alam, sinusundan ka na nung nasa likod mo, na biktima ka na pala, nakuha na yung gamit mo, cellphone, wallet. Yan po kadalasan ng mga ano dito, ha. Kaya mag-ingat po tayo, iwasan nyo po yung mga ganun na. Ang pinaka ano dyan, umiwas tayo sa mga taong hindi natin kakilala. Huwag na huwag po tayo makipag-usap. Yun po, para safe tayo. Hindi ko po sinabi maging suplado, suplado kayo, ha. Sa akin lang, para makaiwas tayo. Yun lang po.